Kilala si Ruffa Mae na comedian actress at talaga naman kahanga-hanga when it comes sa comedy. Kaya naman isa siya sa pinakasikat na comedian actress sa Pilipinas. Kaya naman nakakagulat dahil sa biglang pagkamatay ng kanyang asawa na si Trevor. Maraming pinagdaanan si Ruffa Mae this past few years. Isa na doon ang usaping sila ay hiwalay na ng kanyang asawa. At ang nakakagulat na nais sana ni Ruffa Mae na maging maayos sila ng kanyang asawa ay bigla na lamang itong namatay. Ating alamin ang buong kwento. Sino nga ba si Ruffa Mae? Siya ay si Ruffa Mae Aquinto Quinto Magallanes. Pinanganak noong May twenty-eight, nineteen seventy-eight. Better known as Ruffa Mae Quinto, Filipino actress, comedian, television presenter, producer, and a model. At talaga naman marami siyang mga awards na rin bilang Best Comedy Actress. At hindi lamang yon, marami na rin siyang napatunayan sa mundo ng showbiz. Dahil sa kanyang pagiging comedian, nanalo rin siya sa Star Awards for Television at Golden Screen Award. Kaya naman laging in demand ang actress dahil sa kanyang galing bilang isang comedian at host. Kaya naman sunod-sunod ang kanyang teleserye din noon at pelikula, ganun din mga endorsements. Tunay na isa siyang sikat na comedy actress. Sabi nga nila lahat yata ay hindi nakukuha ni Ruffa Mae dahil kung gaano naman siya kasuccessful sa kanyang karera bilang artista, sa pag-ibig naman ay talagang minsan ay nauuwi sa hiwalayan. Marami na rin naling sa kanya tulad ni Erik Santos at meron din non-showbiz guy. Pero lahat ito ay nauuwi sa hiwalayan at nagkakaroon pa nga ng kontrobersya. Naglaylo din si Ruffa Mae when it comes sa love life niya. Until finally ay na-meet niya nga si Trevor Magallanes sa U S, kung saan ito na ang kanyang napangasawa. They got married noong November twenty-five, twenty sixteen sa Quezon City.
Ayon kay Ruffa Mae, nagkakilala sila ni Trevor during sa kanyang visit sa U S. At ito nga ay nagpursige na siya ay makilala ng lubusan. Until finally sila nga ay naging mag-boyfriend at girlfriend. Until nag-ask na nga itong si Trevor na siya ay pakasalan. At nagkaroon nga sila ng first daughter named Athena noong February eighteen, twenty seventeen. During that time na ikinasal sila ay buntis na si Ruffa Mae. At makikita naman dito na they are very happy together ni Trevor dahil magkakaroon na nga sila ng supling. Ayon kay Ruffa Mae ay talaga naman nagsakripisyo siya at iniwan niya muna ang mundo ng showbiz nang makilala niya at pakasalan ang kanyang asawang si Trevor. Inamin ni Ruffa Mae na talaga naman sinakripisyo niya ang kanyang career dahil mahal niya ang kanyang pamilya at ito talaga ang nais niya sa kanyang buhay at pinapangarap na ibinigay din daw sa kanya ng Diyos. Kaya naman kahit mahal niya ang kanyang pag-aartista ay mas pinriority niya ang kanyang pamilya. Kaya nagstay ng matagal din si Ruffa Mae sa U S para maging wife and a mother. At dumating sa din sa point na minsan ay umuwi siya sa Pilipinas at gumagawa rin ng shows. Pero sabi nga niya ay hindi siya tumatagal sa Pilipinas dahil kailangan din niyang bumalik sa U S dahil nandun ang kanyang asawa. Dahil nga U S citizen ang kanyang asawa at pinanganak naman ang kanyang anak sa U S, ay kumuha si Athena at si Ruffa Mae ng U S Green Card at na-approve naman ang kanilang citizenship. Kaya lang, lahat yata ng pagsubok bilang mag-asawa ay dumating din kay Ruffa Mae dahil nagkaroon nga sila ng misunderstanding ng kanyang asawa at they were seeking divorce noong December twenty twenty-four. Marami talaga ang nalungkot sa balitang ito dahil nga napakasaya ng pamilya ni Ruffa Mae at ang kanyang asawang si Trevor. Pero sinabi nga ni Ruffa Mae ay wala siyang magagawa kung yun ang nais ng kanyang asawa. Wala naman daw third party involved. Pero ayon kay Ruffa Mae, siguro nga daw ay hindi rin kaya ni Trevor na laging umuuwi si Ruffa Mae. Dahil nga mahal din ni Ruffa Mae ang kanyang showbiz career, ay hindi yata sanay daw si Trevor na ganung buhay.
Ayon kay Rufa Mae ay hindi niya muna pinipilit ang kanyang asawa na mag-usap sila at magkabalikan. Hinayaan niya daw muna ito. At siya din ay umuwi muna sa Pilipinas kasama si Athena. At sinabi niya man niya na okay naman ang relationship ng kanyang anak sa kanyang ex-husband. Ayon kay Rufa Mae ay wala naman daw third party sa kanilang hiwalayan. At wini-wish pa rin nga ni Rufa Mae na mag-usap sila at magkakaayos pa rin sila ng kanyang asawa. Dahil alam naman niyang mabait itong si Trevor at mahal sila ng kanyang anak. Pero mukhang hindi na mangyayari yon dahil nga biglang may nag-report kay Rufa Mae sa pagkamatay ng kanyang asawa. At marami din nagulat na showbiz personalities at kaibigan ni Rufa Mae sa pangyayari nang pinost ni Rufa Mae ang tungkol dito sa kanyang Instagram. Sa kanyang Instagram ay nag-share si Rufa Mae ng kanyang mga larawan kasama si Trevor at ang kanyang anak. At meron itong statement, sinabi niyang, I'm deeply saddened by this development. Hope you give us time to mourn his loss, especially my daughter. Just pray for us that we will get through this by the help of God. Ayon pa kay Rufa Mae, we are still gathering factual information about his death, even as his immediate family are still verifying what happened. So we kindly ask his friends or anyone to stop spreading fake news or mere speculations about his death. Ruffa said, and their daughter Athena will be flying to United States on Friday and asked the public to wait for an official announcement about Trevor, which will come only from her and their family and not from any other source. Ayon pa kay Rufa Mae. Sinabi din ni Rufa Mae, thank you very much and please give us respect and pray for us in this time of trial. Hanggang sa huli, hanggang sa muli, mahal kita Trev. Ayon pa sa sinulat ni Rufa Mae. Ayon sa kwento ni Rufa Mae, me and Trevor were going through a rough patch, but she had no plans to file for a divorce. At sinabi nga ni Rufa Mae na, I and Trevor remain married until now. Kaya naman marami talaga ang nalulungkot dahil sabi nga ni Rufa Mae noon ay binabalak pa rin niya na maayos ang kanilang pagsasama ng kanyang asawa. Pero sa balitang ito ay talaga namang nakakalungkot, lalo-lalo na may anak silang maliit pa na si Athena.
Kaya sabi ng mga fans ay alam naman nilang strong si Ruffa Mae Quinto dahil naging breadwinner din siya ng pamilya until magkaroon na rin nga siya ng sarili niyang family. For sure ay magiging matatag ito para sa kanyang anak na si Athena. Kaya kay Ruffa Mae ay condolence sa'yo and may his soul rest in peace. Tulad nga ng sinabi ni Ruffa Mae ay huwag daw tayong makikinig sa mga false information at hintayin na siya mismo ay magpapa-interview at sasabihin kung ano ang cause of death ng kanyang ex-husband. Kaya ito na lang ang ating abangan. Sana ay maging matatag si Ruffa Mae sa lahat ng pagsubok sa kanyang buhay. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!